Ayan. So, ito yung mga area, ano yan ito, kuya?
Fountain po.
Fountain.
Apo.
Ay, yung maliliit. Ito yun, yung sinasabi nila yung maliliit na fountain. So, ito. Pwede makita yung per ano niyan? Yung sample niyan, kuya.
Ma'am, hindi alam po.
So, ayan. Ayan ang mga fountain nila. May mga kritis din kayo.
Meron po, kaso po, per bundle.
Meron. So, hindi pa kayo nagdi-display.
Apo.
Oo. Kompleto naman kayo. Mga Roman candle, mga 16 shot. May 16 shot kayo.
Plastic. Ayan.
Kuya, tanong ko lang magkano yung 16 shot nyo?
16 shot po namin is 1.4 ngayon.
1.4 sa ngayon, ha?
Apo.
So, pagdating ng ano yan, mga month of November, adjust na siya.
Hindi natin siya. Pero sana wag.
Hindi pa sure. Oo, sana, no? 1.4 yung 16 shot.
Apo. Sunod na po dyan, 36 shot.
36 shot, asan po siya?
Ito po. Kaya, labas na.
Ayan ang 36 shot. So, magkano siya?
4.5 po.
4.5.
Yan, ito po yung box.
Ah, malaki itong isa, no?
Apo.
Ito yung, ano, oo, 36 shot.
36 shot.
Ah, ito yung fountain na sinasabi. Ayan. So, ayan guys, oh.
Ayan po, more on gold yan.
Oo. Isang kulay lang siya.
Ano po?
Ito.
Gold and silver po. Mas marami lang po yung gold.
Ah, gold ang mas maganda ang gold.
Apo. Ayan, ito naman po, more on silver. May gold din siya, pero mas marami po yung silver.
Ayun. So, magkano naman ang isang box niyan?
550 po. 6 pieces na siya.
550. So, magkano nagpatak ng isa? Ito guys, ito yung mga matagal pag sinindihan. Ito yung fountain.
91.
91. So, mura pa, no? Mura pa siya ngayon.
Maganda na yun, sir. Matagal na siya ng 30 seconds.
30 seconds.
Then, opo. Then, ang taas niya nasa 6 feet, sir.
Oh, nasubukan ko na nga to, sir. Nung dati nung bumili ako. So, yun guys, maghanap dito. Anong pangalan ng ano pwesto no, sir?
Ano po? Unistar Dragon Fireworks po.
Unistar.
Opo.
Unistar Dragon Fireworks. Ano yung ano na yan, sir? Yung plat na yan?
Ano po siya? Sparkler.
Ah, sparkler. Mahaba yan, no?
Ano mo yung luces? Sparkler po siya.
So, ito guys, oo.
Less smoke po yan. Pwede po yung indoor.
Pwedeng pambata ito ginagamit, oh. Itong lusis, no? Hawak lang sila rito sa tingting. Pailaw. Ito magandang pailaw. So, magkano per box niyan?
300 po.
300. May 10 ang laman.
10 pieces na po. 1 minute per stick.
Yan naman ang ano,
Ito yung luces namin.
losses.
6 color luces.
Yan.
6 color.
6 color yan. So, ang ganda, no?
Matagal na siya nakalulot.
So ito guys, 6 color.
Ano mo ito, Jeff?
So available naman yung fountain, ano nyo, kwitis, at saka yung mga, meron kayong mga sawa tinatawag nun? Ah, wala kayo. Dito lang kayo sa 16 shot, 36 shot, no?
Mga fountain.
Kumpleto, fountain.
Ayun po, may fountain din po kami.
So ayan guys, oh, fountain. Kuya, pwede mo itabi dito sa may ano, itong malaki na to. Ayan, oh. Yan. Itabi mo si ano, 36 shot, no? Tsaka yung 16 shot. Ito naman guys, ang 16 shot.
Yung sunod na dyan, mga malalaki na.
Susunod, ayan, malalaki na yan.
Mga pang-professional na.
Yung professional, magkano po yung halaga siya ngayon?
Meron po tayong 96 shot.
Ayan, 96 shot. So, ayan guys.
Wait lang po, kunin ko lang po yung price.
So, ang 96 shot, so magkano papatak na siya ngayon yung price niya?
Kunin ko lang po yung price.
So, ayan. Ang 96 shot, 11.5.
11.5.
So, bukod sa 16 at saka 36, ano pang ibang 70, 72 shot?
Meron po tayo 72 shot. Apo.
So, magkano patak naman niya?
8750 po.
8,750. So, mas mababa siya. So, ilang ano naman po yan? Ilang minutes naman? 1 minute?
Itong 72 shot natin, tumatagal siya ng 2 minutes.
Ah, 2 minutes. So, matagal, ano?
Apo.
Iba-ibang kulay siya.
Multicolor na po na.
So, ayan po. Dito lang tayo pumunta. Tsaka, mag-inquire dito sa mga price nila. Available naman dito. Yung display nila, hindi pa nila sinasagad kasi medyo parapit pa lang yung dating ng ano, ng ber month. Start pa lang ng ano. So, ayan guys, ang pupunta lang kayo dito sa pwesto nila. Ayan, huwag kayong mag-atubiling pumunta at magtanong dito. So, ito naman, ang 36 tsaka 16 at saka ang fountain. Ayan. So, kuya, yung lusis, ano? Asan na ba yung lusis kanina? So, ayan ang lusis.
Sparkler.
Sparkler. So, ito guys, maganda rin to pag sinindihan itong lusis. Ayan. So, pangpailaw yan.
Apo.
Yung lusis. Lusis, 36 shot at saka 16 shot. Tsaka itong fountain. So, ito maganda itong fountain na to. So, ayan.
Ngayon pa lang.
Available kay